Buenos dias, damas y caballeros.
Buenos.
Uh, we have uh, a, a very shocking and very discouraging uh, uh, news this morning. At uh, kumpirmado na po, uh, tanggal na po sa pwesto si, uh, si uh, P N P Chief Nicolas Torre as uh, effective today, effective today at uh, uh, July, parang July lang siya pumasok eh. Parang wala pa ata two months nasa pwesto si uh, General, the very popular, the well-supported General Nicolas Torre. So hindi na po natin alam kung ano nangyayari ha sa gobyerno natin kay President uh, Bongbong Marcos. Uh, mukhang uh, he has been making bad decision, one bad deci- decision to another. At uh, ang masakit dito, ang pumalit sa kanila, sa kanya ay yung blinag na natin noon na number two sana uh, sa P N P na two-star general na si uh, uh, P N P Deputy uh, uh, De- Deputy P N P Chief na si Police General uh, Jose Melencio Corpus Nartatez Junior three-star pala ito, three-star. Ha? Jose Melencio Corpus Nartatez Junior Ito rin yung uh, naging karibal uh, ni uh, ni Torre sa P N P Post at uh, kung maalala nyo, ang dami natin vlog uh, ginawa dito at sinabi natin na malakas ang paglalabi, malakas ang pamamalakat ng mga ng mga uh, puwersa ng D D S, puwersa nila specifically ni uh, uh, Imee Marcos na gusto ilagay bilang P N P chief itong si Nartatez. Ha, itong si Nartatez. At uh, may mga balita pa nga na ito daw si Nartatez ang nagbibigay always, always ng advance information kay Imee Marcos. Kumbaga, ito daw ang bata ni Imee Marcos sa P N P. Kaya nakita nyo naman doon sa investigasyon ni Imee Marcos sa, sa pag-aresto ni uh, former uh, President Duterte, uh, very much uh, up to date at detailed yung mga impormasyon ni Imee Marcos as she revealed during the Senate investigation dito na nga kay uh, kay uh, P N P Chief Nicolas Torre, kay uh, Justice Secretary uh, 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 Remulla, Boying Remulla, and also D I L G's Secretary, ha? Uh, uh, itong si Kwan, si uh, si Remulla rin, ha? Jonvic Remulla. So ito, uh, ito yung report from the, pero meron rin tayo nakuha yung kopya ng uh, hard to believe, pero andito na nga, confirmed na ng uh, A N C at meron rin tayo nakakuha ng uh, kopya ng uh, ng uh, order from the uh, from uh, Executive Secretary Lucas Bersamin. Uh, we will go to we will go to that later. Ito muna yung report ng A N C.
National Police Chief General Nicolas Torre the third was relieved from his post effective immediately. This was confirmed by Executive Secretary Lucas Bersamin. He was also ordered to ensure proper turnover of all matters, documents, and information concerning his office. We'll give you more details as soon as they come in.
Yan, ha? Oh, hindi pa kumpleto ang report ng uh, ng A N C, pero nakuha natin from our sources na uh, ang papalit kay kay Torre ay ito na nga si uh, Nartatez, na nakuha na nga ni Nartatez yung uh, hindi niya nakuha noon. And that is the P N P chief position. Sa last vlog natin ukol dito sa sa well, uh, misunderstanding, pero lumabas na ngayon na talagang away na talaga ito ni ni General Nicolas Torre at saka ni Jonvic Remulla. Uh, tinanggal, ha? Tinanggal ni Nicolas Torre itong si uh, si Nartatez at itinapon sa sa Western Mindanao uh, region, doon sa lugar ko. Ah, ginawa siyang uh, regional director doon at marami pang iba. Marami pang mga ibang general, ah, marami pang ibang general diyan sa sa P N P, yung number de, number two, number three, number four. Pero okay lang man itong ginawa ni Nicolas Torre kasi dapat lang he should be able to work with the people he trusts. Pero yan na ang uh, nangyari, uh, binalik uh, uh, binaliktad ni uh, Jonvic Remulla yung order niya at uh, or uh, ginawa itong walang saysay at yung uh, sinabi na as head of the National Police Commission, sana dumaan, dapat dumaan sa kanya ang mga re- major reshuffles. Eh, sabi rin ni Nicolas Torre, hindi siya makakagalaw kung kung uh, lahat ng gagawin niya idaan pa sa National Police Commission or uh, idaan pa kay Jonvic Remulla. So kung nakikita natin dito, meron war of egos. At uh, it looks like nanalo. Nanalo si Jonvic Remulla kasi ngayon effectively, effectively appointed na itong si Nartatez. Ito yung order niya. Sana makita nyo. Ito yung executive uh, ito yung executive order ni Kwan ni uh, nakalagay dito, ha. Uh, Memorandum for the President from Executive Secretary Lucas Bersamin through Undersecretary Mary Lynn Carice A. Lagamon, Office of the Appointment Secretary, Re or Subject, Appointment of Chief, Philippine National Police, P N P. Date, August twenty-five, two oh five, ah, kahapon. Ha? Sabi ni Bersamin, the undersigned respectfully request for the President's signature of the appointment of Jose Melencio Corpus Nartatez Junior Vice Nicolas D. Torre the, Torre the third. So bale ang siya ang replacement ni Nicolas Torre. So si Nartatez na ang uh, ang Chief of Police, Philippine National Police. At uh, kahapon rin, Naglabas ng uh, ni President Bongbong Marcos ng uh, order from the Office of the President, also dated uh, dated uh, twenty-five August twenty twenty-five. Yan. Maliit yun, hindi makita. Sayang. Pero makikita nyo naman yan uh, kumakalat na ngayon na order from the President, General Torre, you are hereby relieved as P N P Chief. No, as Chief P N P effective immediately. Kahapon pa lang, tsugi na si Nicolas Torre sa P N P. For the continuous and efficient delivery of public services in the P N P, you are hereby directed to ensure proper turnover of all matters, documents, and information relative to your office. Thank you. By order of the President. Signed in behalf of the President, Lucas P. Bersamin, Executive Secretary. So, ah, uh, syempre, hindi naman tayo bata, hindi naman tayo tanga. <laughs> Siyempre, si President Marcos ang nagbigay ng order nito. Kunwari lang, uh, by procedure, para lang hindi, para ma-absorb ni Bersamin ang galit ng tao, so idinaan muna kay, uh, kay Bersamin. Parang si Bersamin ang nag-request. Pero napag-usapan nila ito. Ang tanong, bakit? Ha? Torre, in the history of the P N P, must be the shortest, the shortest, ha? The P N P chief to occupy that post. Pero at least naman, na-occupy niya yung post na yan. Hanggang next year pa sana siya mag-retire. At four-star general na siya. Siyempre, yung sweldo niya, yun lang ang kwan sa kanya. Yun lang ang, uh, ang uh, kung meron man na, uh, ano pa to? <laughs> Kung meron man consuelo de bobo. Four-star general na siya at at the same time, uh, ang sweldo niya at ang benefit niya, siguro ito pa, as four-star general, pwede yung retirement uh, benefit niya mga five hundred to, to one million monthly as uh, four-star general. Ha? So, uh, uh, kwan pa naman, tradition pa naman sila. When you retire as four-star general, you are automatically promoted to five-star, one-star, kung kaya, kung kaya pa, maging five-star. So, marami nagtat- nagtaka, nagtaka dito. Why? What happened?
At yung kwan pa, yung bata pa ni uh, Imee Marcos, na yung loyalty ay kay Imee Marcos. So on the surface, uh, pwede ko lang ma-attribute ito doon sa away nila. Ha? <laughs> Yun nga eh. Tama, Paul, I agree with you. I share your uh, your disappointment. Ha? Sabi niya, sabi ni Paul Vincent Lim, nawala na ang posible the only saving grace in this administration head. W T F. What the F? What the F, sabi niya. What the F? Talagang what the F. Ha? So, <clears throat> uh, pinag-initan, pinagselosan, dahil nasapawan. Matagal na natin sinasabi na insecure na insecure yan si Jonvic Remulla dito kay uh, uh, Nicola, kay Nicolas Torre, kasi nakita nyo siya lang ang uh, siya lang ang na-acknowledge ni President Bongbong Marcos, ni si Jonvic Remulla, ni si uh, ni si Boying Remulla hindi na-acknowledge during the SONA. Si Nicolas Torre lang. Marami nga sinasabi na marami na nga mga supporters ni President Bongbong Marcos ang uh, sinasabi na Torre, Torre at uh, Undersecretary ah, uh, Castro, <laughs> Claire Castro daw. Torre Claire Castro. Si Torre, Torre ang presidente, si Claire Castro rin ang uh, vice-presidente. O dahil siguro dyan, marami nang natatakot, marami na na-insecure. Siyempre, itong si Boying Remulla, mayroon, meron rin itong presi- plano para maging presidente. Ha? So, bata pa to. Meron rin sinasabi, lalo na si lalo na si si uh, si uh, na nagpa-lunch sa akin recently, si former Senator uh, uh, Antonio Trillanes. Ang sa kanya naman, ha? Ang pinupush niya, ha? Uh, Senator uh, uh, Risa Hontiveros, President, and General Nicolas Torre, Vice President. Mas lalong marami na insecure. Mas lalo na marami na takot. Ha? Baka all the way sa Senado at mga heads ng Senado at Kongreso na insecure rin. Meron rin dyan sa Senado na gusto maging presidente o marami sila dyan. Marami at o vice-presidente. Marami rin dyan sa Kongreso. Ha? So, Kaya all of this work together. Pero sayang kasi tulad ng vlog natin kanina kay Baste, whether we admit it or not, kahit kayo mga supporters ni President Bongbong Marcos, meron uh, meron ang U S President na dapat gagawin rin ng presidente natin eh. Meron isang U S President na ang pangalan ay si Harry Truman. Meron siya uh, meron siya sign sa sa desk niya na, na nakalagay, "The buck stops here." Kumbaga may noon pa man may uh, may ugali na yung mga politiko, pinapasa-pasa, hindi kasalanan niya, hindi kasalanan niya, hindi kasalanan niya. Sabi ni Harry Truman, wag na tayo paligoy-ligoy pa. Kung may kapalpakan sa gobyerno ko, ako ang may kasalanan. The buck stops here. Yung uh, yung res, yung responsibilidad sa kapalpakan na yan, blame it on me. Ako may kagagawan niyan. Kasi ako ang taong estupido, tumakbo, nagpakamatay para maging presidente. Ha, in short, yung mga leader natin, huwag nyo na protektahan yan, nagpakamatay, papatay, at magnakaw yan para maging presidente. Kaya huwag na kayo maawa kung palpak sila. Kung tinatanggal nila yung isa lang bright light, tulad nung sinabi ni Paul Vincent Lim, the only bright light, the only, the only uh, acceptable and admirable appointment na ginawa ni President Marcos dito kay Nicolas Torre. Ngayon, ito pa ang tatanggalin. So, uh, kaya as I was saying, wag na tayo paligoy-ligoy pa. May tama si Baste. Lahat ng kapalpakan na nangyari sa Marcos administration, nakinabang man siya o hindi, kagagawan niya. Including yung one point two billion ninakaw na pera ng mga kongresista at mga senador, kasalanan ng presidente. Marami pang sinasabi, eh nakaw ng senator, nakaw ng ng uh, ng kongresista, kasalanan ni presidente. Yes. Hindi kasala kasalanan ni presidente kasi alam na yan, alam na niya nangyayari yan sa tatlong taon na, hindi pa siya gumalaw. Bakit ngayon lang?
Bakit hindi sa unang taon? Natutulog lang ba siya sa unang taon or busy-busy siya sa travel niya? Second year, natutulog lang ba siya? Noy-noying lang ba siya? Inuupakan nila si Noy-Noying, si PNoy Aquino, pero napakulong pa yun ng mga senador at na, nakasuhan yung mga kongresista. Noy-noying rin ba si Marcos? Third year, twenty twenty-five, bakit ngayon lang siya nagising? So dapat i-adapt natin. Kung ito, baka i-blame nyo na naman si Lucas Bersamin dito sa pagtanggal ni General Nicolas Torre. Ito, dapat ito ang dapat ito ang i-demand natin sa gobyerno natin. Ilagay sa sa desk nila. The buck stops here. Wala nang pasa-pasa ng responsibilidad. Ako may kagagawa niyan. Ako ang responsable dyan. Blame it. Blame me for, for it. Yan. Si President Harry Truman. Yan ang sign. Yan ang sign. Tinuturo niya. The buck stops here. Kung ano man kapalpakan, kalokohan, iskandalo sa gobyerno ko, ako may kasalanan. Wag na tayo, wag na natin depensahan. O yan. Yan ang sign niya. The buck stops here. Ibig sabihin, kasi noon, yung word the buck stops here, dahil doon yan sa practice nila na wala, yung nagpapasa-pasa ng, ng kwan, ng timba. Ah, ikaw, ikaw, ikaw naka, nagpahulog ng timba, ikaw may kasalanan. Sabi niya, the buck stops here. So, presidente ka, walang tumutok ng baril sa ulo mo para maging presidente ka. Aminin mo na ikaw ang may kasalanan. Hinayaan mo, kinonsinti mo yung pinsan mo, kasalanan mo yan. So ito rin, ito rin kay uh, Romualdez, ah, kay, uh, kay uh, Nicolas Torre. Sasabihin nyo na, de- de- depensahan nyo na naman si presidente. Mahina siya kung naniwala siya doon sa mga bulong-bulungan brigade. So the president owes us an explanation. Bakit niya tinanggal ang isang tao na na may malaking suporta sa taong bayan, si Nicolas Torre. Maganda sana kung tinanggal niya, kung tinanggal niya si Nicolas Torre, At nag-form siya ng independent commission para imbestigahan si Chiz Escudero. Imbestigahan ang mga ghost projects ni ni uh, ni Joel Villanueva, ni Bong Go, at iba pa natanggap ng one hundred forty-two point seven billion insertions. At doon pa rin nagta- na, na tumanggap ng mga ng mga ng mga pondo, inserted funds from twenty twenty-two simula ng Marcos administration. At isama nyo na rin si Pulong Duterte sa fifty-one billion niya na tumanggap sa Duterte administration at saka ghost projects ng Duterte administration. Isama nyo na rin. May vlog tayo about that later on. Ngayon sana, pero nauna lang itong balita ni Nicolas Torre. So imbestigahan nyo rin yung Speaker of the House, Chairman ng Appropriations Committee, na binanggit kanina sa interview ni Baste kung sino-sino mga yun. Alam nyo na. Ayoko na maulit-ulit banggitin yung mga pangalan nun nang marami nagagalit. So yun lang. Sana yun lang. Sana yan ang dahilan. Kaya nilagay siya dahil kahit kaya tinanggal siya sa P N P dahil ilalagay siya sa Independent Commission. Kahit hindi siya engineer, pero ilagay under sa kanya yung P N P para sila manghuli dito sa mga sa mga sa mga senators at kongresista. Pero wala na. Paano mahuli si Chiz? Kung makasuhan si Chiz, makulong si Chiz. Paano mahuli si Chiz kung ang, ang P N P chief ngayon ay D D S na bata ni Imee Marcos, di umano, na si General Nartatez. Ha? Yung pa bata ni Imee, <laughs> yun pa. Yung pa tinapon sana ni, ni General Torre sa Mindanao, binalik ni uh, Jonvic Remulla. Eh, marami sa inyo dapat, marami sa inyo sinasabi, dapat si Jonvic Remulla ang alisin, hindi si Nicolas Torre. Ewan ko na talaga ano nangyari sa, ano nangyari sa Marcos government. Ngayon, naniwala ako, baka Consuelo de Bobo lang yun. Ni-recognize si Torre, pero matagal na nila gusto tanggalin si Torre. At uh, baka smoke screen lang itong itong investigasyon sa mga Ghost Project dahil uh, alam nila magre-react ang taong bayan dito sa pagtanggal ni Nicolas Torre. So I believe the President or uh, or Executive Secretary Lucas Bersamin owes us an explanation. Hintayin ko muna yung explanation nila. Hintayin ko muna. Sana nga, beke naman, may infinite wisdom ang presidente. At gagawin niyang, uh, gagawin niyang kahit hindi lawyer, gagawin niyang uh, uh, head ng Independent Commission para imbestigahan mga senator at kongresista itong si Nicolas Torre. Pero kung itapon lang niya kung saan-saan opisina o gawin ambasador, eh talagang parang wala ng pag-asa itong gobyerno na ito. Kung tama yung sinasabi ni ni uh, ni Senator former Senator Trillanes na na sa Disyembre or uh, uh, January ang uh, arrest ni uh, ni Bato at Bong Go. Paano mangyari yan? Pag-relay pa lang ng Malacanang kay Nartaes, Nartatez na meron or meron arrest order ang dalawa, baka mabilis pa sa kidlat, nandun na yung balita kay Bong Go at uh, Bato. At baka kumaripas na yun papun- papunta sa ibang bansa kung saan may mga bahay na sila at doon na nakatago yung mga pera nila. Sino pa mag-aaresto? Sino pang hihila sa belt kay Bato at Bong Go? Baka ang P N P pa ang tutulong para maglastan itong dalawa. Magbarikada ang sarili nila sa Senado. So, ang gulo-gulo ng gobyerno. Ang gulo-gulo. Grabe. Pero sige lang, ha? Meron tayo another, uh, man, another theory dito. Hindi kaya ito? Ha? Hindi kaya lumalambot na naman si President Marcos sa mga Duterte? At ito na naman ang isa sa mga concession niya sa mga Duterte. After all, sinabi niya open to reconciliation siya. Lumalambot na naman kaya siya? At uh, bumigay na siya sa, re- sa request nila Imee nila Sara na tanggalin si Nicolas Torre para kahit papaano mahup, makwan, mabawasan yung galit sa kanya ng mga Duterte. So tingnan natin, tingnan natin.
The whole, the whole uh, plot, kung ano man drama ito, will unravel in the coming days. Pero ngayon, mayroon na uh, meron event ina-attendan ni President Bongbong Marcos. We will monitor that. Uh, hanggang dito muna tayo. We will monitor yung event ni President Bongbong Marcos. Tingnan natin kung anong explanation niya dito sa ginawa niya. That has gotten a lot of people, ha? Lalo na yung naniwala. Hindi lang sa tapang, pati integrity. Integrity ng isang Nicolas Torre. Yung pamalinis, yung pawalang link sa mga D D S, sa mga Dutertes, yung pa ang tinanggal. So marami na naman magagalit sa akin, pati sa P N P. Kaya kung hindi pa kayo nag-subscribe, baka, baka aatakihin na naman tayo nito. Kung hindi pa kayo nag-subscribe, please subscribe to my blog, to my backup channel, ha? Views, Actions, Destiny, or V A D. Andito yung link. Andito yung link. Please do that kasi marami na naman. Baka mga trolls ng uh, nandyan sa P N P. Aatakihin na naman tayo. Ha? So please do that. And uh, until hanggang dito lang muna tayo. Ang dami nagtatanong why only the president or the executive secretary or uh, or uh, or uh, Malacanang spokesperson, ha, Claire Castro, can answer that question. We'll come back for that answer. Thank you very much for watching. Again, don't forget to subscribe to my backup uh, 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 YouTube site, Views, Actions, Destiny, V A D, and uh, may God have mercy on our country.